Ladies, alam nyo ba pagdating sa S or action, merong mga technique na gawin mo para sobrang maligayahan ang lalaki sa iyong pagkain sa kanya. Hello guys! So, ang topic natin for today, eto. Gawin mo ito para sobrang mababaliw ang lalaki sa ginagawa mo. So, kung nakaka-relate ka, panoorin mo ito. Whoops, disclaimer muna tayo. Sa mga ayaw sa mga ganitong usapin, please scroll up na agad-agad.
Two thousand years later.
So, diretso na tayo ating aalamin. Number one, magkasundo muna kayo, okay? So, syempre, bago mo gawin yan, kailangan na gusto mo, okay? Hindi pwede na yung lalaki lang ang may gusto niyan. Bawal po ang napipilitan. Kung ayaw mo, sabihin mo na ayaw mo. Huwag mo nang ituloy kasi sigurado na hindi rin maging masaya. So, kailangan nyong mag-usap at magkasundo sa bagay na yan. Kasi hindi lahat ay gustong gawin yan. So, usap-usap, magkasundo muna kayo. Yan ang unang-unang dapat gawin. Number one. Number two, eto yung take your time. Siyempre, hindi naman pwede yung agad-agad dadakmain mo yan. Hindi pwede yung agad-agad nandoon ka na sa baba at ginagawa mo na agad-agad. Of course, pwede naman yan kapag kayo ay nagmamadali or kulang sa oras. Kumbaga, eh, yung oras nyo ay limited, pwede yan. Pero kapag sa normal na sitwasyon, dahan-dahan muna, i-build mo muna yung anticipation para mas lalong manggigigil yung lalaki, okay? Daanin nyo sa proseso hanggang sa makarating ka doon sa kanyang pipito, okay? Para mas lalong nagbibuild yung tension, yung panggigigil, yung pagnanais sa inyong dalawa. Number two, number three, eto yung use your hands or eto na, yung ginagamit mo na yung kamay mo, okay? Alam mo, sa ganyang gawain, napakahalaga ang tulong ng mga kamay, okay? Hawakan mo yan, gently, softly. Himas-himasin mo muna yan, hagur-hagurin mo, dahan-dahan lang yan. Pwede mong pisilin pero huwag sobrang mahigpit at baka masasaktan ang iyong pipito, okay? So ladies, kamayin mo muna, okay? Dahan-dahan. Alam mo, Kapag uh, ramdam ng lalaki na hinahawakan mo yan, kinakamay mo yan, iba ang dulot na ligaya sa kanya. Kasi yung init ng iyong mga palad ay iba rin ang dalang kuryente. So ayan po ang number three. Number four, ito yung vary movements or iba-ibahin mo yung mga galaw ng mga kamay mo, okay? Baka mamaya ay eh, sobrang bagal naman yung ginagawa mo. O di kaya ay sa sobrang panggigigil mo ay sobrang bilis naman. Ang bilis-bilis ng mga ginagawa mo. Hindi pwede yon. Tulad ng sinabi ko kanina, dahan-dahanin mo at uh, obserbahan mo ang kanyang expression. Tsaka ka mag-increase ng speed, okay? Kapag uh, medyo nakikita mo na iba na ang kanyang expression, medyo dagdagan mo ng pressure, dagdagan mo ng bilis. Ayun, kapag ginawa mo yan, makikita mo sa lalaki na siya ay nanggigigil, siya na ay sobrang na-excite. Okay? So, iba-ibahin mo yung timpla ng galaw ng iyong mga kamay. So, yung mga ginagawa mo ay nakadepende doon sa expression na ginagawa ng partner mo. Number four. Number five, ito yung gumamit ng mga lubricants or ito na yung mga pampadulas. Okay? Alam mo, ibang sensation or sensasyon ang dala ng madudulas sa usapin na yan. So, since kainan na ang usapin dito, pwede mong gamitin yung mismong laway mo, okay? Isang technique yan para kapag yan ay hinahawakan mo, mas madulas, okay? Pero kapag ayaw mo naman ng ganyan, pwede mong gamitan ng mga pampadulas. Kung available sa inyo yung talagang mga lubes na yan, the better. Pero kapag wala, pwede na yung mga ginagamit mo araw-araw, basta hindi nakaka-irritate, okay? Yung mga lotion, pwede yan. Yung simpleng mga baby oil, pwedeng pwede yan, okay? Basta make it sure na walang matatapang na chemical yan na maaring makakaapekto doon sa kanyang pepito, okay? Kapag ginamit mo yan, naku, sobra-sobrang mas manggigigil. Makikita mo sa expression ng partner mo na sobrang excited na excited ang nararamdaman niya. So ladies, gumamit ng mga madudulas. Number five. Number six. So, eto na tayo sa mismong talagang kumakain ka na, okay? So, wala naman itong tamang rules eh. Pero may mga technique para mas lalong na-excite ang partner mo. So, umpisahan mo sa iyong pagdila, okay? Ang iyong dila ay sobrang nagbibigay yan ng napakataas na kiliti sensation sa kanya, okay? Habang dinidilaan mo yung pinakaulo ng kanyang pepito, Hawak-hawakan mo rin yung kanyang mga lato-lato sa baba, okay? Kapag ginawa mo yan, sigurado na mapapasigaw yan sa sobra-sobrang nararamdamang kaligayahan. So, gamitin mo yung dila mo at combination ng paglaro ng kanyang lato-lato. Number six. Number seven, ito yung deep tea. O ito yung talagang kapag yan ay isinubo mo, ito yung isasagad mo sa kaloob-looban hanggang sa iyong lalamunan. Okay? So alam nyo, karamihan ng mga lalaki, ito yung isa sa gustong-gusto nilang gawin mo sa kanya. Pero ladies, dapat dahan-dahan lang yan, okay? Kasi hindi lahat ay kayang gawin yan. Yung iba ay talagang hindi kaya at uh, kapag ginawa nila yan, ay sila ay naduduwal or nasusuka. So, kapag hindi mo kaya, huwag mong isagad, okay? Siyempre, hindi naman kailangan talagang isagad yan kung hindi mo kaya. Tama na yung yan ay nakasubo sa iyo at ginagawa mo ang tamang mga teknik, yung pag-ikot-ikot ng bibig mo dyan, yung dila mo, tamang-tama na yun, okay? So ladies, kapag kaya mong gawin yan, yung lalim na yan, gawin mo. Mas nakakadagdag ng sobra-sobrang sensasyon sa parte ng partner mong lalaki. So ayan po ang number seven. Number eight, ito yung walang sabit. Okay, so ano ba ito? Ito na yung kapag kumakain ka, kailangan na hindi sasabit ang iyong mga ngipin. Okay? Dapat buong buo yung bibig mo. Make it sure na walang sabit. Kasi kahit may kunting sagi sa pepito ng iyong partner, masakit yon. Kasi ang mga parte na yan ay sobrang sensitibo, di ba? Ay paano na kapag matigas na bagay na ang kumikiskis dyan? Nakaw, sobrang nakaka-irritate, sobrang masakit yan sa pakiramdam ng kanyang pepito. So ladies, make it sure na walang sasabit. May technique yan eh. Number eight. Number nine. Ito yung combination. Ito na yung kombinasyon ng iyong pagkain at ng iyong mga kamay. Okay? Alam mo, kapag uh, nakikita mo na na malapit na sa sukdulan ang iyong partner, yan ang gawin mo. Hawakan mo yung puno ng kanyang pepito at talagang yan ay himas-himasin mo, pisil-pisilin mo, at habang ang iyong bibig ay naglalaro, labis-labis na kaligayahan ang makikita mo at siguradong mararanasan ng partner mo ang sobrang pagsabog ng kanyang pepito, okay? Parang bulkan yan, nasasabog dahil sa kakaibang karanasan na ibinibigay mo. So ayan po ang number nine.
So, ayan po ang ilan sa mga teknik para mas maligayahan, mas mabaliw ang partner mo sa ginagawa mo sa kanya sa S. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.